Tayo. Gisahin muna natin, guys, para mabango siya. Tapos masarap, medyo malasa-lasa. Ayan. Lagyan ng kamatis. Gisahin muna natin para mas mabango talaga. Tapos, ano ba yung pampasarap natin, bida ng ano, extra sarap. So, ayan, lagyan natin siya ng ganito. Mas napakadali lang talaga lutuin natin itong ulam natin na ginataang tilaps. So, ilalagay na natin ang ating gata. Yes. Hihinayin natin, hihinayin natin. Ano ba yung gata natin? So, napakasimple lang, mga guys, ang ating lulutuin ngayong lunch natin. So, pure gata yan talaga, guys. Hindi talaga natin lalagyan ng tubig. So, walang tubig talaga ha. Gata lang siya. So, ganyan. Pag nabubukal na siya kunti, <laughs> pag kumukulo na siya, nagbibisaya sila. <laughs> Pasensya. Ayan, pag nagbubukal na siya, guys, kumukulo, <laughs> ilagay natin yung pechay. Yung pechay. Tapos, hindi naman natin masyadong lulutuin yung pechay kasi maano naman siya, sobrang luto naman. So, kaya aabangan natin pag kumukulo yan, guys. Huwag naman natin sobrang aabangan talaga na gumaganyan lang. Hihintay na yung kumukulo lang yan siya. So, ayan mga person. Yan, nagbubukal na siya. Ilalagay na natin ang ating pechay na sobrang malaki-laki-laki. So, ayan mga person. Yung pagluluto ko dito sa aking ginataang tilapia is pure talaga yung gata na nilagay ko. Kaso lang, powder lang yun siya. Yung powder, hinaluan ko siya ng tubig. Tubig, tubig. Nabot naman diay. So, ayan. Lagay natin. So, hindi naman natin masyadong lulutuin yung pechay. Baka mag-ano siya, mawala yung crunchy. So, mas masarap pag crunchy. Ganito. Kailangan natin, ang bango niya talaga, promise mga guys. Ang bango talaga. So, napakatakam-takam, gugutom na ako. Ayan. Ganyan lang. Tapos, ano lang natin, pag nakumukulo-kulo na siya, ilalagay na natin yung tilapia natin. Yan lang, wala. Ang bilis, di ba? Ang bilis ba na pangyayari, mga <laughs> person? So, ayan.
So, ganito po tayo magluluto ng mga ganitong ulam. So, pwede na ba tayong mag-aasawa, mga guys? <laughs> Sabi nga nila, pag marunong ka magluto, pwede ka na mag-asawa. So, pwede na rin tayo magkaanak nito. Sana. So, ito na, takpan natin sandali. Ang ingay ng kapatid ko, di ba? Anong problema niya? <laughs> So, ayan. So, ayan na. Okay, okay na siya. Kulo-kulo na siya. Tilawin muna natin kung ano ba talaga ang lasa niya. So, ganyan. Saan ba yung kutsara pang tilaw ko? Wala yung kutsara ko. Ginalaw naman yan ng kapatid ko. Sandali, guys. Ayan, tilawin natin. Sobrang naman. Ha? Oh, sabaan mo di ay. Sobrang sarap, pare. <laughs> Ayan, so ilalagay na natin yung ano, baka ma-overcook naman tong dahon-dahon. Kasi sinabay ko na kasi siya, sobrang liit. Pangit naman yung hihiwain ko pa siya. So, hindi na lang hiniwa. Yung dahon, tsaka yung stem, pinagsabay na lang. So, huwag na lang natin yan para maging crispy, mga guys. Ayan. Para maging crispy siya. So, ang layo ba ng salita ko? So, ilalagay natin yung pinaka, ano talaga, bida ng saya. Ayan, ang ating tilapia. So, i-off na natin yung ano natin, guys. Papatay na natin, kutsilyuhin natin, guys. Ito ko lang. I-off natin siya. Tapos, ano na, huwag natin sobrang, ano, para mamaya, pagkain natin, crispy pa siya. O, diba? Ang sarap ng lunch natin, mga person. Ang sarap ng lunch ni INDAYLIBRA. Ayan. So, ayan. Pwede na talaga akong magkaanak at magkaasawa. Magkaanak agad. Wala naman tayong mag-asawa, no? <laughs> So, ayan. Pero may boyfriend na tayo, mga person. Ayan. Soon, makikilala niyo siya. So, abangan niyo yan. Pakikilala ko sa inyo. Soon na lang, mga after 1 year. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. After 1 year pa. Hindi. Basta malapit na yun, aabangan niyo yan. Talaga napaka-exciting ng buhay natin. So, ayan na nga, takpan na natin dahil luto na siya. Ganyan lang po siya, mga person. Ayan, tapos na tayo dyan. Diba, naluto na akong tangkong. Luto na akong tangkong, nen. Diyan, sana ko. Lami kaayo, day.
Saan pagtilaw?
<laughs> Nakita niya sa ako pagtilaw. Ano lang magtilaw, day, oh. Okay na. Sa mukha. Ano pa ng SR? Pabugnawon sa nako nini kay magluto sa nako ning biryani. Confused Didn't know what to do. I almost gave up. You gave me hope. You made me strong as the days went on. You never leave again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home. Dream of young and we both Ay, kainit na. Ayan.
May tiyaman waisik.